Noong ikalabing siyam ng Disyembre taong eighteen ninety-nine, sa labanan ng Pay malapit sa San Mateo, Rizal, na noon ay bahagi pa lamang ng Morong, nasawi si General Henry Ware Lawton, isang tanyag na opisyal ng hukbong Amerikano. Siya ang may hawak ng pinakamataas na ranggo bilang opisyal ng Amerika na napatay sa labanan noong Spanish-American War at Philippine-American War. Si General Lawton ay kilala sa kanyang tapang at madalas na nasa gitna ng labanan. Sa labanan ng Pay, tinamaan siya ng bala mula sa isang Pilipinong sharpshooter na bahagi ng puwersa ni General Licerio Geronimo. Dahil sa kanyang katanyagan, iginuhit ang kanyang imahe sa salaping papel ng Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Amerika noong taong nineteen twenty. Bukod dito, ipinangalan sa kanya ang Lawton Plaza, isang kilalang lugar sa Manila. Bagamat pinalitan ito ng pangalang Liwasang Bonifacio noong nineteen sixty-three, marami pa ring Pilipino ang tumatawag dito bilang Lawton Plaza. Matapos siyang pumanaw, inuwi ang kanyang labi mula sa Pilipinas sakay ng barkong U S S Thomas noong ikatatlumpu ng Disyembre taong eighteen ninety-nine. Dumating ito sa San Francisco noong ikatatlumpu ng Enero taong nineteen hundreds at inilibing si Lawton sa Arlington National Cemetery noong ikasyam ng Pebrero ng parehong taon. Ang kwento ng buhay at kamatayan ni General Lawton ay nananatiling bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, lalo na sa panahon ng Philippine-American War. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Yan pala yung istorya ni General Henry Lawton.
Oo, pero parang may sinasabi ka kanina, yung ano, yung tinataya-taya.
Oo. Oo, yun yung Lawton, di ba? Oo, yung Lawton, yun yung tumataya, di ba?
Oo, yung nasa taas.
Oo, mga easy.
<laughs> Pagka nanalo ka doon, oo.
<laughs> Oo. Oo, milyonaryo ka na.
Hmm, babalik ka na. Pwede ka na pumunta sa ano, Amerika.
Oo, sa Amerika, sa Arlington.
<laughs> Oo. Mm.
<laughs> Oo.
At mamasyal na din sa Lawton Plaza.
Sa Ar Oo, sa Lawton Plaza para tumaya ng Lawton.
Oo. Lotto.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh, meron pa yun.
Ayan.
Meron pa yun, yun, di ba yung Lawton, yun yung panglinis ng mukha.
Ano? <laughs> Oo.
<laughs> Oo, pero yung ah, napakaganda no dahil nalalaman natin yung mga ah, istorya nga niyan. Me personally, ano, ah, ang alam ko lang lugar lang sa Manila yung Lawton, pero may kasaysayan pala no.
Mm. Hindi pa ganon ka ano. Oo.
At ah, ito yung kontribusyon ni General Henry Lawton sa paglaya din ano ng Pilipinas. Biruin mo, ah, nananakop sila no, no para mapalaya tayo sa mga Spaniards.
Ayan. Mga ka-M B, kaya abangan natin kung ano pa ang mga kasaysayang hatid sa atin ng ating araw ngayon.
Oo.
Kwento noon, dito lang yan sa Morning Balitaktakan.
Oo.